Yan mga paps, bali gusto ko lang batiin sila Francis Pasohil ng Dasmariñas, Cavite. Shoutout sa inyo, ayan, sa mga tropa natin dyan sa Cavite na mahilig din sa Kawasaki HD3, tsaka sa Brutus. At kay Adele from Gensan, ayan, napakahilig din dyan sa parteng General Santos City. Napakahilig dyan sa mga lugar na yan na Brutus. At ito pa, isa sa Mindanao din, si Livingston Santos from Isulan, Sultan Kudarat. Ayan, shoutout sa inyo dyan, Paps, sa Mindanao. At napakarami rin, lalo na dyan sa Polomolok, South Cotabato. Yan, ewan ko ba't napakaraming mahilig dan sa HD3 tsaka sa Brutus sa parteng Mindanao. Marami ring sumusubaybay sa atin dyan. Shoutout sa inyo dyan lahat mga paps. At yun din na natutuwa ako dyan sa mga tropa natin sa Mindanao dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin nila pinapabayaan at minimaintain pa rin nila yung kanilang mga Kawasaki HD3 tsaka Brutus, kasi natatandaan ko nung kakukuha ko lang din ng HD3 ko at tsaka Brutus. Ayan, marami rin na <laughs> nagme-message sa atin dahil nagugustuhan nila yung ating Brutus nung time na yon. At yun nga, tinatanong nila kung binebenta natin. Pero yun mga paps, hindi natin binebenta ngayon dahil yun nga, nire-restore natin at iniingatan yung gantong klase ng motor. Kaya yun, shoutout sa inyo dyan mga paps. Paps, ngayon nandito ako sa harap ng Pantay National High School at <laughs> eto may nakita akong kabayo kasi nakakatuwa eh. Ayun, oh. May dalawang kabayo dito. At nakakatuwa kasi meron palang farm dito ng ganyan dito sa may harap ng Pantay National High School. Ayan. At mas nakakatuwa kasi may nakita akong Kawasaki HD3 na ginagamit ulit to sa panghanap buhay. Bali pang service siya. At ito, lapitan natin mga paps. <laughs> Ayan, ito. Ito yung sinasabi ko mga paps, oh. <laughs> Ayan, tingnan nyo naman, nakakulong-kulong. At base sa tangke niya, ito ay palakol, ayan. Kaya tinawag ito na palakol mga paps, ayan, oh. Yung sticker niya kasi, medyo papalakol. At ganyang modelo yung mga 2002. Bali ito yung sinundan ng Olympic. Ayan, silipin natin. Ayan, mukhang gana pa yung tutti pump ni Paps. Ayan, kasi meron pang reserve. At dito ako natuwa, oh, talagang napakatibay ng pangkulong-kulong niya. At ito, may shortpet na rin. Bali, Rizal concept na ang ginawa ni Paps. Naka-stainless na rin, na tapalodo. At ito talaga yung natutuwa ako sa HD3 kasi talagang tingnan nyo naman, oh.
Nakadesign sa pang harabas, bali panghanap buhay. Kaya nga tinawag natin na HD3 Kawasaki Heavy Duty 3. Ayan, at ito meron pang nakakabit na stock na boot lever ito. Ayan, tsaka ito. Ayan, nakakatawa. Ito, nandito pa yung patino. Ito mga paps. Ayan, sinasabi pati yung sticker. Ayan pa. At parang wala si Paps eh, yung may-ari nito. Hindi ko sure kung si Paps ay isa sa may-ari nitong farm <laughs> doon. Ayan, oh. Ito yung eskwelahan mga Paps. Ayan, Pantay National High School. Ayan, at silipin natin tong tambucho. At itong tambucho, parang inano na ni Paps ah. Hinawi. Parang inukit. Ayan, inukit nga. Matibay pagkakagawa ng ano ni Paps. Sidecar. Ayan. No kayang sinasakay dito? Baka yung kabayo sinasakay dito mga Paps ah. Kasi sa klase nito talagang pan-deliver mga Paps eh. Ayan. <laughs> Baka ito yung sinasakay mga Paps. Ayan. <laughs> Yung kabayo. Tingnan nyo. Ayan oh. Ayun. Bali dalawa yung kabayo. Meron dito. At may isa pa doon. Ayan. Nakakatawa ah. Kasi hanggang ngayon, tingnan nyo. Talagang hindi pa rin na sumusuko itong ganitong motor dahil unang-una, ito yung talagang nakadesign sa ganyan. Inuulit ko, ano. At basta alaga lang sa tuti, tsaka sa langis, tsaka sa, yun nga, sa maintenance, talagang tatagal yung ganyang Kawasaki HD3. Ayan. Napaka-busy dito sa lugar na to dahil ito nga ay harap ng high school ito. Ayan, tingnan nyo naman, oh. Ito nga palang lugar na to, itong Pantay National High School ay dito matatagpuan sa Teeresa Rizal. Ayan. Bali, ngayon kasi ako ay nag-drive. Bali, may sinervisan ako dito. Sinervisan ko yung airpod ko dahil may meeting sila dito sa eskwelahan na to. At ngayon, ito. <laughs> Nakita ko tong Kawasaki HD3. Alam niyo naman na pag may nakikita akong Kawasaki HD3, tsaka lalo na tsaka Brutus, ayan, hindi natin na pinapalagpas tong mga ganitong moment kasi syempre, baka mamaya pagtagal ng araw, wag naman sana mawala yung Kawasaki HD3. At yun, Hindi na natin na makikita itong mga ganitong motor. Kaya hanggang ngayon, pag may nakita tayo, talaga sineshare natin. Ayan si Paps, ayun, yun, yun, yun. Ayun. Ay, shout out sa inyo, shout out. <laughs> Ayan, mga estudyante ng Pantay National High School. Ayan, shout out. <laughs> Ayan, nakakatawa dito. May mga mababait tayo, mga estudyante. At inulit ko, ayun, nakita ko yung mga ano, yun. Tawag doon yung kabayo, tsaka yun yung parang nagpapastol. Baka yun yung may-ari ng HD3, hindi ko lang sure eh. Kita ba? Ayun. <laughs> Hindi ko sure kasi baka nga sa kanya to. Dahil parang ang design talaga nitong tricycle ay panghakot ng mga, baka yung mga pagkain ng kabayo at saka yung mga damo na ginagamit sa pagpapakain ng kabayo ay dito nilalagay sa HD3. At kaya naman ganun yung style niyan ay yun nga. Yun yung ginagamit sa ganyan.
Ano po ano niyo?
Ayan. Hello, ang page ko Paps Vince.
Follow lang po sana namin.
Ah, sige. Salamat. Search nyo lang Paps Vince. Makikita nyo dun, puro HD3, Brutus, ayan. Shoutout ang pangalan nyo.
Relin.
<laughs> Ha? Relin.
Gia.
Si? Gia, tsaka Mera si Paps.
Mera po. Jeric po.
Oh, Paps, ayan. Sige, shoutout sa inyo. Oo. Salamat, salamat. <laughs> Ayan. So, nakita natin itong mga estudyante at natutuwa din sila dahil yun nga, nakakita tayo ng motor na ganyan na HD3. Ayan. At yun, nakakatuwa kasi may nakita ulit tayo na HD3. Kaya yun, maraming maraming salamat mga Paps sa lahat na sumusuporta sa atin sa HD3, lalong-lalo na sa Brutus at sa mga two-stroke. Kaya maraming maraming salamat at ingat sa atin lahat and God bless. Thank you.